Damdamin. Sa pagsisimula ng ating palatuntunan, pangungunahan ni Rohan Jace R. Ellipse na ikalawang baitang, Pangkat Excel, ang pambungad na panalangin at susundan ng pambansang awit ng Pilipinas na pangungunahan ni Hailey Every Reyes ng ikalawang baitang. Inaanyayahan ang lahat na tumayo.
Check.
Tayo po ay yumuko at damahin natin ang presensya ng Panginoon sa ating mga puso. Panginoon, kami po nagpupuri at lubos na nananalig sa inyong kapangyarihan. Salamat po at kami ay muli mong tinipon sa mahalagang araw na ito upang ipagdiwang ang buwan ng wika at nutrisyon. Naway lagi naming isapuso at isaisip ang tunay na kahulugan ng wikang pambansa. Ang wika ng nagkakaisang mamamayang Filipino nang dahil sa pananaliksik ay kakamtin natin ang kapayapaan at kaunlaran. Panginoon, hinihiling po namin na kami ay iyong gabayan upang maidaos namin ng mapayapa at masaya ang programang inihanda namin sa araw na ito. Gabayan mo po ang bawat isa sa amin upang maipamalas ng ng maayos at kaaya-aya sa inyong paningin ang aming talento o galing. Panginoon, lubos po kami nagtitiwala at nananalig sa inyo. Ang lahat ng ito ay itinataas namin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus Kristo. Amen.